Tuloy pa rin ang ating pagbabalita sa pagbabalik ng T V Patrol.
Hapunan time, bigay ng Panginoon Diyos. Amen. Amen. Ayon sa Mateo sais nine, aming Diyos, nasa langit ka.
Germs everywhere. Out of my kids.
In verse eleven, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw.
New Safeguard Pure White.
Kaya pagkain po natin galing sa Diyos, ano? Kain tayo, kaibigan.
Proteksyon twenty-four hours para sa pamilya. Safeguard.
Isdang labaita.
Noon pa man, nasaksihan ko na ang tunay na malasakit ni F P J sa ating mga kababayan.
At saka may, yung meron pa akong sa siomay dati, ito.
Nakakataba ng puso na ipagpatuloy ng F P J Panday Bayanihan ang pagbibigay pag-asa, tulong at kalinga na pangarap ni F P J para sa mga mamamayan.
Buti naalala ko.
Ito ang pamana ni F P J para sa mas maliwanag na kinabukasan ng bawat Pilipino. Pag may tumutulong, laging may pag-asa.
Masarap kay Ernest kasi pumirma na
Yan ang F P J Panday Bayanihan Party List.
At tubig ko.
Wala ba doon?
Kayod, commute hanggang sundo, kahit pawis. Amoy Domix pa rin! Dahil sa pinakabagong Surf Fabcon Fresh and Blue. May three times Amoy Power Shield, kaya kahit pawis. All new Surf Fabcon Fresh and Blue.
Hindi dapat manalo yan.
Hindi hindi mo bitin?
Na ano dito.
Hindi-hindi kukulangin. Sa extra rice, sarap ulam at daming sauce ng McSaver Sulit Busog Meals.
Lahat ng mga mayayabang dito,
ninety-nine pesos lang.
Yan ang magaling tao.
Bong Revilla po, number eleven sa balota.
Sila ate. Diba siya?
Bong Revilla po, number eleven sa balota.
Padating na si Mama, malinis na ba lahat?
Yung banyo nila mahal!
Han, ibababad ko pa sa bleach?
Domex dapat! Tanggal ang stains at germs dahil sa thick formula.
Linis na. Galing mo talaga, mahal.
Domex Unstoppable.
Deadline pala ngayon.
Ano nga makukuha ko?
Sabi ng isa, hindi mo man pera pinamimigay mo galing sa gobyerno. Eh, saan ba nagtatrabaho si Ernix?
Mali na naman.
Diba gobyerno siya?
Ano ba yung password ko?
Tapos, may sumagot na isa, eh, amo mo saan galing?
Memo Plus with Bacopa Monniera Extract.
Sa sugal, sa sabong.
Iba ang Brainy Good.
Sabi niya, kaya marami nasisira pamilya.
Mahalagang paalala, ang Menoplus Gold ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
<laughs> Tawa ko.
Ready to enjoy more Chicken Joy's moments?
Eh, ngayon, sabi niya, niyayabang niya sa video niya.
Mm. Mm. Isa pa.
Oo, eh, chapter ako. Eh, ganito.
Mm. Try the new Chicken Joy Perfume Pears.
Bakit? Kasalanan ko ba?
Superboy is here!
Pag ako eh.
Don't worry, may superhero ang washing machine natin. Breeze, more clean.
Power. Mas tanggal ang mantsa, new fresh fragrance pa. Breeze.
Nung panahon na, wala pa yung cellphone-cellphone na yan. Ang dami mo kailangan i-memorize.
Nung panahon ko, dami ko pang energy.
Minsan, naaalala natin ang ating masasayang nakaraan.
Kaya galing ako nung isang araw kay sa opisina.
Pero narito ang United Senior Citizen Party List upang itaguyod ang ating kinabukasan.
May meeting sana kami. Hindi natuloy. Pag-uwi ko, dumaan ako kay Melody sa Bangis.
Matatanda, ating mahalin.
Tapos pauwi ko rito, sumorkat ako sa Navarro.
Huwag niyong kalimutan, number seventeen sa balota.
May nakapunta sa akin.
one seven, ha?
Okay.
Tuwing summer, ang kids mas hyper. Kaya ang favorite nilang fruit juice, lemon juice. Gawing homemade melon sa malamig with Alaska.
Sabi ko,
Wala nang iba. Ibuhos ang sustansya, yum. Ibuhos ang sustansya, yum. Sa may sustansya, yum. Angat sa sarap at sa sustansya. Sa homemade melon sa malamig with Alaska, angat ang saya ng summer. Di ko kayang tanggapin na ako'y makukusot pa rin.
kaya kay ko ng
Of course! Dito, pwede di na magkusot sa Surf Ultra Power Liquid.
pinahirapan pa daw mga tao, no?
May liquid galing na pwedeng di na kusutin.
Nakita mo, di ba, pagkuha doon, ang bilis lang.
Ang paborito basta kukusutin.
Nasa dalawang kilo.
Sa Surf Liquid.
Ay, bitin.
Yung bigat,
Buti pa ang Chowking Halo-Halo Supreme. Super sangkap. Kompletong lamig sarap.
mura ang
Sarap na summer!
ang mga dalere.
Chowking Halo-Halo Supreme!
Ang nangabuso walang pinipiling biktima.
Dalere.
Ako walang pinipiling ipagtanggol. Saan man, kailanman, kampi tayo. Erwin Tulfo, kakampi nyo sa Senado.
At first I was afraid, matapang lahat. Pero sa meaty sarap ng Knorr Cubes, now they're wanting for more!
Sana, ito, ay, yung kaninang kamatis sa alam mo kung yung yung penoy, nasa ibaba, pagluluto ko sana ng ano, bawang.
Maghapong delivery, nakakabaho.
Penoy pala yung
Pero bakit may mabango? Kasi nagdami siya. May twenty-four hour perfume kahit maghapon na tayo.
Isang barko ng China ang hinihinalang nagsasagawa ng pananaliksik sa dagat na bahagi ng Batanes. Patuloy namang binubuntutan ng Philippine Coast Guard ang barko na umaaligid-aligid pa rin sa dagat sa Zambales. Nagpapatrol, Michael Delizo.
Inakusahan ng Philippine Coast Guard ang China Coast Guard ng pagsasagawa ng delikadong maniobra sa dagat na bahagi ng Palauig, Zambales.
Um, they um, appear to be um, um, moving forward on um, head-to-head collision um, towards the Philippine Coast Guard vessel, which is relatively smaller. So you can just imagine how and uh, how, how would it impact the possibility of collision.
Not finished with
Nagpalitan ng radio challenges ang dalawang kampo para igiit ang kanya-kanyang jurisdiksyon. Pinapaalis ng C C G ang B R P Cabra.
China Coast Guard Vessel three three zero two. This is Philippine Coast Guard Vessel
Mahinahon naman ang tugon ng P C G.
You are directed to cease and desist from conducting illegal maritime patrols within the Philippine Exclusive Economic
The B R P Cabra is conducting an hourly radio challenge to the China Coast Guard vessel. The Philippines is not allowing China to normalize this kind of illegal patrol that they're conducting off the coast of Zambales.
Nitong alas siyete ng umaga ng Lunes, nananatili sa halos isang daang nautical miles mula sa baybayin ng Palauig, Zambales ang C C G vessel, pero patuloy itong sinusundan ng B R P Cabra. Bukod sa dagat sa Zambales, binabantayan din ng P C G ang Chinese research vessel sa may dagat ng Itbayat at Batanes. Hinala ni Commodore Tarriela, nagsasagawa ng maritime scientific research ang naturang barko na halos limang araw nang nasa E E Z ng Pilipinas.
Since then on, it stayed within our own exclusive economic zone, which is seemingly conducting uh, maritime uh, scientific research because of its um, consistent patterns of uh,
Convention on the Law of the Sea ang panghihimasok ng China sa dagat ng Pilipinas at nananawagan siya sa Beijing na respetuhin ang soberanya at jurisdiksyon ng Maynila sa E E Z nito. Michael Delizo, A B S C B N News.
Formal nang sinimulan ang bilateral exercise ng mga Air Force ng Pilipinas at Amerika na Cope Thunder twenty twenty-five. Gagamitin sa pagsasanay ang F A fifty combat jets ng Philippine Air Force na muli nang pinayagan lumipad at mga F sixteen jet fighters ng U S Air Force. Nakatakda ring makilahok ang mga kinatawan mula sa Japan, Australia at ilang bansa sa ASEAN. Nagpapatrol, Bianca Java.
Iyang tayo.
Magkasamang lumipad ang mga F A fifty combat aircraft ng Pilipinas at mga F sixteen fighter jet ng Amerika sa Clark Air Base sa Pampanga Lunes ng umaga. Hudyat ng pagsisimula ng unang bahagi ng dalawang linggong Cope Thunder exercise ngayong taon.
The primary role, uh, R sixteens will be conducting here is we're gonna be integrating with the F A fifties here, doing a variety of mission sets, mostly focused on air-to-air basic training, including dogfighting, uh, as well as tactical intercepts of how to safely and efficiently go out and intercept aircraft.
Ayaw mo ng ulo? Mm-hmm. Hindi makakainin ng maliliit.
We'll then meet in the airspace and conduct our training together.
Ko na.
Pinayagan na rin ng P A F na lumipad muli ang mga F A fifty fighter jet halos isang buwan matapos bumagsak ang isa sa mga eroplano nito sa Bukidnon na ikinasawi ng dalawang piloto.
Our F A fifty fleets have been inspected very well. It went through a very thorough inspection, and we have, uh, proven them, uh, airworthy.
Tapos na ang investigasyon sa pagbagsak ng F A fifty. Ilalabas ang resulta nito sa mga susunod na araw.
Ano yan?
Higit pitong daang tauhan ng Philippine Air Force at dalawang daan at
Basa.
Ito,
pitumpung tauhan ng U S Pacific Air Forces o P A C A F ang sasabak sa iba-ibang pagsasanay.
tumutulo, malamig.
The major effort for us is just to increase our overall interoperability and the capabilities between both of our air forces, making sure that we are both familiar with how each other operates via our tactics, techniques, and procedures.
Inilunsad ang Cope Thunder Exercise isang linggo matapos aprubahan ng U S government ang pagbenta ng five point five billion dollars na halaga ng F sixteen fighter jets sa Pilipinas. Ibang usapan kung makakaya ng Pilipinas ang ganitong halaga. Para sa mga piloto ng P A F, magandang pagkakataon ang bilateral exercise na masubok ang tactics, techniques and procedures o T T Ps ng Air Force at matutunan ang kakayahan ng mga F sixteen.
We will validate our tactics, again, our tactics, techniques, and procedures on how we operate. This is uh, in preparation for us uh, in the future in acquiring uh, multi-role fighter aircraft.
Hi. Hi.
Kasama sa hanay ng P A C A F ang dalawang Pilipino.
Ang malaking karangalan po talaga na nabigyan kami pagkakataon, you know, makabalik sa bayan na kinalakihan namin, tapos mag-serve, you know, sa capacity na to.
Napakasarap ng pakiramdam na maisuot ang you know, uniform, uniform namin dito sa uh, bansang kinalakihan namin at nakakatulong kami bilang tulay para sa sanay
Like, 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 share, share, share. Eh, mano, share, so mag-share kayo. Gawin nyo kaibigan kay Jesus, brother. God bless. So, bye-bye.
katulong yung mga Pilipino.